Amen. Praise the Lord, mga kapatid. Darako na po tayo sa chapter four ng Revelation. Verse one, pagkatapos ng mga bagay na ito ay nakita ko at narito isang pinto ang nabuksan sa langit, at ang unang tinig na aking narinig ay gaya ng isang trompeta na nakikipag-usap sa akin na nagsasabi, umakyat ka rito at ipakikita ko sa iyo ang mga bagay na dapat mangyari pagkaraan ng mga bagay na ito. Gusto kong i-mention dito yung bagay ng nabuksan ang pinto. So nabuksan ang kalangitan dito kay Juan. Sa Biblia, mga kapatid, yung langit ay nabuksan kay Jacob, nabuksan kay Ezekiel, nabuksan kay, syempre sa ating Panginoong Hesus sa kanyang pagkakatawan tao, at uh, kay Esteban, at uh, kay Pedro. At uh, ngayon, mga kapatid, ito ay nabuksan kay Juan. Kailan ito nangyayari, mga kapatid? Ito ay nangyayari kapag ang tao ay uh, naging kaisa ang puso ng Diyos. Makita natin dito, gaya ng isang trompeta, yung pakikipag-usap. Sa salita dito ay gaya ng isang trompeta, meaning to say, yung Diyos ay may intention na ito ay isalita sa tao. Kaya lang, ang tao ay hindi kaisa ng kanyang puso, kaya hindi ito maibigay ng Panginoon sa tao. At uh, puri ng Panginoon, mga kapatid, ito ay nabuksan kay Juan, at nung ito ay nabuksan kay Juan, ito din ay nabuksan din sa atin, praise the Lord. So, bagaman ang Biblia ay nakasulat, ngunit ang uh, damdamin ng Biblia ay hindi mabuksan sa tao. Bakit? Kasi hindi kaisa ng Diyos ang tao. Kaya kailangan, mga kapatid, no, sa pagbubukas natin ng Biblia, manalangin tayo na yung puso natin ay maging kaisa ng Diyos upang mabuksan sa atin yung mga pangitain nito. At uh, praise the Lord, mga kapatid, no, napakaganda ng introduction ng chapter four. Ito ay isang uh, privilege para sa atin, para makita natin kung ano ba yung mga eksena sa kalangitan, ano ba yung mga bagay ng kalangitan, mga kapatid. Praise the Lord. Verse two, pagdaka ako ay napasa espiritu at narito may isang trono na lalagay sa langit at sa ibabaw ng trono ay may isang nakaupo. So, binanggit dito, no, siya ay napasa espiritu. Yung pagbaling ng, at, ng isang tao sa kanyang espiritu. Ito lamang yung paraan upang masumpungan natin yung makalangit na pangitain. So dito, sa uh, nakita ni Juan, nakita kagad niya yung trono. Yung trono, ito yung sentro ng administrasyon ng Diyos. Mapasan sinukob man, makalangit at makalupang administrasyon, mga kapatid. So, praise the Lord, no? Ito yung uh, unang bungad sa atin ng chapter four. Kita, makikita kagad natin yung trono bilang ang sentro ng kanyang administrasyon. Praise the Lord. Yung intention ng Diyos ay ipakita yung kanyang uh, administrasyon. Yung sentro nito ay ang trono. Pero yung trono na ito, mga kapatid, yung foundation nito ay katwiran. Hindi niya maaaring uh, isakatuparan ang mga bagay na kahit na kanyang naisin pa mismo, kung ito ay magbabiolate ng kanyang katwiran, di ba? Nais niyang iniibig niya yung tao, no? Pero ang tao ay nagkaroon ng kasalanan, no? Hindi ito maaaring maisakatuparan yung kaligtasan ng ito kung hindi ito dadaan sa kanyang katwiran. No? Diba? Sabi, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Kailangan munang may taong mamatay No, na magiging qualified na mamatay para matubos ang tao. Yun yung prerequisite. Kung nais niya na yung tao ay makasama niya sa kanyang administrasyon, kailangan niya muna itong alisin sa kasalanan. So, syempre, ito ay magre-require ng kamatayan ng isang perpektong tao na walang bahid ng kasalanan. Kapag in-execute niya yung kanyang judgment ng walang pagtubos sa kanyang mga iniibig ng mga tao, dahil ang kanyang trono ay bounded ng katwiran, ang tao ay kailangan din dumanas ng kanyang uh, pag, pag, uh, huhukom, ng kanyang judgment. Ang pagbukas ng revelation na ito, mga kapatid, ito ay magsasali para sa pag-execute ng kanyang judgment. Verse three, At ang nakaupo ay tulad sa anyo ng isang batong jaspe at isang sardio, at sa trono ay nakapalibot ng ang isang baha, bahaghari na tulad sa anyo ng isang esmeralda. Dito, mga kapatid, may pinakita na tatlong klase ng bato. Una yung jaspe, dalawa yung sardio, pangatlo yung esmeralda. No? Yung jaspe dito, strictly speaking, ito ay may kulay na uh, dark green. Yung sardio, sardio naman, mga kapatid, ito ay may kulay na pula, at yung esmeralda ay uh, may kulay green. No? Sa, sa Tagalog, ito ay luntiang damo. Yun yung, yun yung pagkabigay uh, ng kulay dito sa esmeralda na ito. Pero ito din ay maaaring isalin sa green, mga kapatid. So dito muna tayo sa jasper. Yung jasper, sa, ito ay isang matingkad na kulay green. Ito ay sumisimbolo sa buhay. No? So yung lahat ng uh, likha ng Diyos, mga kapatid, no? At ang kulay green ay sumisimbolo sa uh, kasaganaan ng buhay o sa buhay mismo. Meaning to say, you know, yung itong jasper na to sa darating na uh, na pursuance natin ng Bible, ito rin ang kulay mismo ng Diyos at ang bagong Jerusalem, ang kulay ng pati yung pader ng bagong Jerusalem, ito ay may kulay jasper. Meaning to say, yung eklesiya, nung naging ang bagong Jerusalem, ito ay punong-puno ng buhay. No? Ito ang buhay na buhat sa Diyos at ito yung buhay na nailalim sa mga tao, na humalo sa tao at naging kakulay mismo ng Diyos. Naging ang, ang kulay ng Diyos ay ang naging kulay mismo ng kanyang pinanahanang lugar. Kaya makikita natin yung kalikasan ng Diyos bilang ang jasper, ang kalikasan din ng bagong Jerusalem bilang ang jasper. Ito ay naging, uh, naging match, no? Kaya makikita din natin yung kasal ng Kordero, ng Eklesiya at ng Kordero, dahil ang Diyos din ay uh, nagkaroon ng kanyang uh, katauhan, no? Naging tao ang Diyos. Ang Diyos ay uh, meron ng kalikasan ng tao at Diyos, at ang, at ang tao din ay uh, naging nagkaroon din ng buhay ng Diyos. At uh, dahil ang Diyos at ang tao ay meron ng magkaparehas na kalikasan, ito din ay naging match. Kaya yung kasal ng Kordero, yung, yung Panginoong Hesus at ang Eklesiya ay mayroong kaisahan sa kanilang uh, nature, no? Para silang may Diyos tao na uh, kalikasan. Kalikasan ng Diyos, buhay kasi ng Diyos yun, na nasa loob natin, no? Bilang ang sama-sama Eklesiya. Uh, ganun din ang Panginoong Hesus, meron siyang humanity at meron siyang divinity. Yan.
Dahil sa kanya, meron siyang pantao at uh, Diyos na buhay. Isang humanity at divinity. Kaya hindi lang tao, meron tong humanity at divinity dahil tayo ay may buhay ng Diyos sa loob natin. At tayo ang sama-samang eklesiya, tayo ay naging match sa Panginoon. No? Kaya yung, yung kalikasan natin ay kaparehas din sa Diyos. So dito mga kapatid, yung uh, bagong Jerusalem, meron din siyang kulay jasper. At ang Diyos sa kanyang trono ay meron din jasper, mga kapatid. Yung sardio dito, ito ay pula, mga kapatid. Yung pula, ito ay sumasagisag sa dugo o katubusan. No, lumalabas na yung sardio dito ay nagpapakita ng katubusan. So yung sentro ng kanyang uh, ng administrasyon, mga kapatid, at sa kanyang pag, pag-execute ng kanyang judgment, ito ay sa anyo ng pag-preserve ng buhay, ng dibinong buhay, mga kapatid, ng dibinong buhay. At uh, ito rin ay nakasentro sa katubusan. O, ibig sabihin, bagaman siya ay mag-execute ng kanyang judgment sa kanyang trono, mga kapatid, no, kinasaalang-alang niya ang katubusan at ang buhay na nailalim niya sa tao, mga kapatid. So, at uh, sa trono ay nakapalibot ang isang bahaghari na tulad sa anyo ng isang esmeralda. Yung bahaghari, mga kapatid, no, na, kaya nabanggit dito kasi ine-emphasize ng Diyos bago niya i-execute yung kanyang judgment, ine-emphasize niya dito yung kanyang covenant sa tao, yung pinangako niya, hindi niya i-execute yung judgment sa pamamagitan ng baha. Yung kanyang pangako sa tao ay hindi kailanman mababali. Hindi na muli tayo judge ng, ng Diyos sa pamamagitan ng baha. Uh, ito yung pinakikita sa atin dito. At uh, sa anyo ng isang esmeralda, no, ito ay kulay green, mga kapatid. Yung pag-execute ng kanyang judgment, mga kapatid, praise the Lord, uh, inaalala ng Panginoon yung kanyang pangako sa atin. No? Alang-alang sa mga buhay na nandito, diba? May dibinong buhay na nasa loob natin, yung katubusan na nasa loob natin, yung kanyang pangako at ang uh, pagpipreserba ng buhay dito sa lupa, mga kapatid po, Panginoon Jesus. Although mag-execute siya ng kanyang judgment, mga kapatid, no, isa nasa alang-alang niya, no, yung mga matitirang mga buhay. Alang-alang sa kanyang pangako, mga kapatid. No? Sa alang-alang niya yung mga matitirang buhay. Ito yung pinapakita ng Esmeralda dito. Panlupang buhay. Samantalang yung Jasper ay tumutukoy sa dibinong buhay, mga kapatid. Kung bagaman ini-execute ng Diyos yung kanyang judgment, may mga tao pa rin na uh, may matitirang buhay. No? Ito yung uh, assurance dito sa uh, picture ng ating unang nakita dyan. Ito ay napakagandang orientation. Lahat ito ay in favorable sa ating mga kapatid. Basically, yung judgment ng Diyos ay against sa sangkatauhan. Dahil ang tao ay nakaposisyon kaaway ng Diyos. Ngunit dito, mga kapatid, no, dahil sa katubusan, dahil sa buhay ng Diyos, at dahil sa pangako ng Diyos, no, sa kanyang covenant, ito ay in favorable sa atin itong judgment na ito.